ba? At yung tala na naman kayo niya, ayan, na rin yung makaya upload kayo. Bidyong magluto niya. Subukan tayo ni Paku. Ayan eh, o. Oh, Paku. Asalita ah, mo, may kilo, no? Kung naka-press ba? Pulin mo yung mag-ino. O, tambing mo yung mga panatis. yung happy ingredients ni imbes Imbis na dinantayang si Charon, dinantayari kayo. Ayan, o. Oh. Wow! itu Ano ba? Pahin finish product ng Bapan James TV. Ano? Oh, takman tani. Ano? Tiyang Bobby. Oh, bukay. po mama, mama, mama. Makanta na ba? Meron na. Huh? Salamat kay Pamanalbe, Kambapan James TV.